Magandang umaga po sa inyo. Ako po si Keyay Sebuala at ngayon ay nandito naman po tayo sa ating mga alagang manok. Ayan po. At ang gagawin ko ngayon ay yung ating inahing manok ay paitlogin na natin. Gusto natin silang pakawalan dito po sa ating bakuran para po sila po ay magsimula ng mangitlog. At nung nakaraan nating vlog ay gumawa po tayo ng pugad ng ating mga inahing manok. Apat lahat po yung ating nagawang pugad. Kailangan apat din na inahing manok ang ating paitlogin. Gusto nyo ba yon mga kakiyay? Na dapat makaitlog ng ating mga alagang inahin? Okay ba tayo dyan? At magsimula na po tayo sa ating pagpakawalan pa ng iba pa nating inahing manok. Kasi nung nakaraan wala pa tayong pugad, hindi pa tayo talagang nagpapa-itlog ng ating mga inahin. Ito po yung ating inahin guys. Yan. Teka muna, ano ba to? Yan. Ito kasing inahin na ito guys ay ayan na, lagi na tong nangingitlog. Kaso hindi natin to pinalimliman kasi hindi po ito nakastahan ng ating mga lalaking manok. Kaya ngayon ay simulan na natin itong paitlogin na mayroon pong similya. Ayan. Kunin natin to guys. Ito na yung ating inahin. Kailangan na natin siyang palayain para mangitlog na po siya. Oh, yan. Mangitlog ka ha. Mangitlog ka ng marami. Ano inahin? Mangitlog ka ng marami. Ito na po yung isa nating inahin. Okay? Pakawalan ko na. Oh, yan. Oh. <laughs> Oh. Yan po. Yan na ang isa nating inahin na ating pinakawalan para po mangitlog po siya. At ito pa yung isa natin. Ito naman yung isa pa nating inahin, guys. Yan. Ito naman ay nangitlog na, pero huminto siya. Kaya, anuhin naman natin ito. Paitlogin na naman natin ito.
Yan. Ito ang ating isa pang inahin na pwede nating paitlogin. Para apat lahat ang ating mga inahin na ating pinapaitlog para po mabilis ang pagdami ng ating mga sisiw kung marami po tayong mga inahin na pinapaitlog. Ito po yon ang ating inahin na pwede na nating paitlogin. Yan, oh, pakawalan ko na. Oh. Oh, ayan. Mayroon po tayong mga lalaki dito, mga tandang na mga panabong na manok para po sila ang magkasta sa ating mga inahing manok dito po sa ating mga inaalagaan ditong babae. O, ayan po. Okay guys, para makita naman ninyo kung ano ba ang ginagawa natin sa ating mga alagang manok para mapabilis na dumami ang ating mga alagang manok at magkaroon po tayo ng maraming alagang manok. Magkaroon tayo ng maraming sisiw at makabenta na tayo ng ating mga alagang manok. Kasi yung ating mga inalagaan dito ay mga panabong na manok. Mabenta po kasi dito sa amin kaya kailangan na nating paramihin ang ating mga alagang manok para magkaroon na tayo ng malaking kita. Kung gusto niyo magsimula ng pag-aalaga ng manok ay nasa inyo na iyon. Dahil po kung magsimula kayo, pwede na tayong magsimula na isang inahin, magsimula na isang tandang, at siguradong mapaparami na ninyo ang inyong mga alaga. Kasi yun naman talaga ang ginagawa namin dito. Nagsimula lang po kami sa dalawa, isa, at ngayon ay dumami na. At hindi rin tayo magkaroon ng pinakamalaking farm na kumita tayo. Kahit maliit lang po yung ating bakuran, ay kailangan kikita po tayo. Yan po ang aking ginagawa dito. Hindi po tayo nagmamayabang na tayo po ay magaling sa pag-aalaga. Magaling tayo. Oo. Kasi yung ating mga ginagawa dito ay, ito po ay yung ating hilig lang talaga. Hilig na tayo po ay kumikita. Hindi man kalakihan na tayo ay yumaman agad. Hindi man tayo kalakihan ang kita natin na tayo po ay magtatagumpay talaga agad sa ating pag-aalaga. Magsimula po tayo sa maliit. Kung pagpapalain tayo ng Maykapal na tayo po ay bigyan ng malaking blessing, ay Nasa atin na iyon, no, kung bibigyan tayo ng Panginoon. Magsimula tayo sa ating mga ginagawa sa ating bakuran. Balang araw baka tayo po ay pagpalain ng Diyos na lumaki po ang ating mga alagang manok. Ito na po, oh. Nakastahan na po, guys. Oh, yan. Yan po ang ating mga inahin, guys. Oh, nakastahan na ang ating manok na ating pinakawalan. O, ayan na po yung ating mga inahin at magsimula na silang paitlogin natin at tingnan natin, no, sa kanilang mga inahin na ito ang unang mangitlog. Subaybayan natin ang kanilang pag-itlog at ipaalam ko rin sa inyo ang pangyayari dito po sa ating pag-aalaga. At subaybayan talaga natin yan, ang ating mga manok na yan. Yan. O, ayan na po, guys. Huwag naman ninyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe. Hanggang dito na lang po. Maraming salamat sa inyo. Bye!